Tila baga ay nagbabalik tanaw ang karamihang Pilipino sa naganap na lockdown noon twenty twenty-one, sanhi ng pandemic ng COVID nineteen. Sari-saring mga Facebook posts ang nagbibigay ng babala sa atin patungkol sa napipintong pandemic ngayong taon na posibleng magkaroon ulit ng quarantine bawat barangay. Ang pandemic na tinutukoy nga ay ang tinatawag na monkeypox, kung saan ikaw ay magkakaroon ng sugat na mayroon nana at after na matuyo ay malalaglag. Isang nakakadiring sakit sa balat na wala pang lunas magpahanggang ngayon. Mas matindi pa ito sa COVID nineteen dahil ito ay nagmamanifest sa itsura. Pero ito ang good news mga kapatid. Wala pang naitalang kaso ng Mpox Clade one, ang mas mabagsik na uri ng monkeypox virus mula sa Afrika. Lahat ng kumpirmadong kaso noong twenty twenty-two hanggang July twenty twenty-five ay mula sa Clade two. Ano ba yung Clade one? Ang Clade one ay karaniwan matatagpuan sa Congo Basin sa Central Africa. May mas mataas na mortality rate kumpara sa Clade two, mas banayad na uri na naging sanhi ng global outbreak noong twenty twenty-two sa Pilipinas. Lahat ang naitalang kaso ay mula sa Clade two at wala pang naiulat na pagkamatay. Lahat ng kumpirmadong kaso ay mula sa mas banayad na Clade two variant na hindi itinuturing na public health emergency ayon sa Department of Health. Yung mga kumakalat na larawan sa Facebook na Mpox infected ay hindi po mga Pilipino. Ito ay sinasadyang ipakalat ng mga irresponsableng mga tao para lamang makakuha ng views at kumita sa social media. Maging mapanuri tayo at mag-ingat sa mga pinapakinggan mga social media vlogger at influencer. Ugaliin mag-double check bago i-share.
Pinabulaanan ng Department of Health ang mga kumakalat na post sa social media na nagsasabing muling isasailalim sa lockdown ang bansa dahil sa Mpox. Ayon kay Assistant Secretary Doctor Albert Domingo, ang spokesperson ng Department of Health, hindi kailangan magkaroon ng lockdown dahil ang nasabing sakit ay hindi airborne. Anya, mas maraming kaso pa nga ang naitala noong nakaraang taon. Ayon pa sa D O H, Clade two ang